Elemento ng dula. Magandang buhay! Maligayang panonood dito sa Asignaturang Filipino YouTube channel. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang dula at ang elemento nito. Ngunit bago ang lahat, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Ano ang dula? Ang dula ay isang mahalagang anyo ng sining at panitikan na naglalayong magbahagi ng mga kwento, mga karanasan at mga saloobin sa pamamagitan ng pagtatanghal sa entablado. Ito ay isang malikhaing pagsasama ng mga salita, kilos at pagganap na nagbibigay buhay sa mga karakter, mga tema at mga isyong kinakaharap ng lipunan. Sa Pilipinas, ang dula ay may malalim na pinagmulan at may malaking papel sa ating kultura. Ito ay nagbibigay daan sa mga manunulat na ihayag ang kanilang mga saloobin, pangarap at mga hinaing sa paraang malapit sa puso ng mga manonood. Ngayon ay puntahan natin ang mga elemento ng dula. Unang elemento, ang script. Ang script ang pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay na isinasalang-alang sa dula ay naayon sa isang script. Walang dula kapag walang script. Pangalawa, ang gumaganap o aktor. Ang mga aktor o gumaganap ay ang nagsasabuhay sa mga tauhang nasa script. Sila ang bumibigkas ng dialogo. Sila ang nagpapakita ng iba't ibang damdamin. At sila ang pinanonood na tauhan sa dula. Pangatlo, ang tanghalan. Ang anumang pook na pinagpasyahang pagdausan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Pang-apat, ang direktor. Ang direktor ang namamahala at nagpapakahulugan sa isang script ng dula. Siya ang nagbibigay buhay sa script mula sa pagpasya sa kaayusan ng tagpuan, ng kasuotan ng mga tauhan hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan. At ang panghuli, ang mga manonood. Sa kanila inilalaan ang isang dula. Sila ang sumasaksi sa pagtatanghal ng mga aktor. Tandaan, ang elemento ng dula ay ang mga sumusunod: ang script, ang aktor o gumaganap, ang tanghalan, ang direktor, at ang panghuli, ang mga manonood. Ano naman ang kahalagahan ng isang dula? Ang kahalagahan ng isang dula ay nagbibigay daan ito sa pagpapalaganap at pagpapalalim ng kultura at tradisyon.
Sa pamamagitan ng mga tema at kwento na tinatalakay sa mga dula, naipapakita ang mga kaugalian, paniniwala at kasaysayan ng isang partikular na lipunan o kultura. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa kahalagahan ng dula, ang dula at ang elemento nito. Muli, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.